Kong Geraldine, ang aking ate. Okay, binuho na kita. Mas matanda ka sa akin ng isang taon. At matatanda ng dalawang taon kasi mas later ang birthday ko sa'yo. Ah, nandito kami sa Kabalutan Pulo kasama ang mga kabarangay ng Kaba. Hello, kaway-kaway kay Kong Geraldine. At kakantahan ka namin ng isang happy birthday sa iyong kaarawan. Ito ang huling kaarawan ni Kong Geraldine bilang congresswoman. Kaya ito po ay special. One, two, three. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay, maraming salamat. Happy birthday, Geraldine. We love you here dito sa Barangay Kabalutan, Pulo. Okay, kaway.